Good morning mga kanobi, welcome back sa ating YouTube channel, PAKUMABY Vlogs. Yan. So for today's video mga kanobi, mag-update lang tayo. Kakatapos lang nung uh, ano, hagupit ni Bagyong Kristine. Ayan, nandito tayo ngayon sa ating uh, aviary. Ayan, nakapaglinis na tayo mga kanobi ng ating mga poop tray. Ayan, kasi kagabi basang-basa talaga to. Punong-puno. Grabe, nangangamoy na sila rito sa loob. So yan, nakapaglinis na muna tayo. Tapos nakapagpatuka na rin tayo. Yan, sa awa ng Diyos mga kanobi, wala namang nasira dito sa ating uh, mini aviary. Yan, tuloy-tuloy pa rin sila. Yan, wala, wala rin namatay. Yan, inaalala ko kagabi, grabe. Sobrang lakas ng hangin. Yung hagupit niya. Yung ulan, konti lang naman. Pero yung hangin talaga mga kanobi, ayun talaga yung nakakatakot kasi baka liparin yung mga, yung bubong ng ating aviary yan. Mapapansin nyo, nakatali lang yan ng mga kapal na cable tie. Yan, may mga butas siya na sakto dun sa cable tie. Yan, tapos tinalian natin. Na, kumbaga parang nakapatong lang siya. Tapos nilagyan natin siya ng uh, uh, lona. Yan, yung lona na itim. Yan, pinakabubong natin para hindi tumagos yung tubig. Ayan, yan ang inaalala ko kagabi mga kanobi. Although ang daming tali niyan, syempre iba pa rin talaga yung na naka ano siya, naka-fix. Wala talagang ano, wala talagang kakaba-kaba. So pagising nga natin mga kanobi, no, pag-akyat natin, itong tabing natin dito, yan, yung uh, tarpaulin ng Red Doors, yan, baklas na yan. Sa sobrang lakas ng hangin, buti na nga lang ay hindi nabasa yung ating mga uh, nest box. Tsaka, tsaka kaninang umaga hindi na ganun kalakas yung uh, uh, ulan, no? Ano lang, ambon-ambon na lang. Tapos uh, hangin ang malakas. So tinalian na ulit natin yan. Yan, yung ating tabing dyan para hindi sila lamigin. Yan, grabe, gutom na gutom yung ating mga alagang ibon. Yan. Pati mga patukaan talaga nila na basa talaga dahil sa ano, sa angge. Ano, so sana mga okay lang din yung mga alaga nyo mga kanobi, no, lalo sa mga kapwa ko breeder. Yan, kanya-kanyang linis yan. Kinabukasan <laughs> malamang.
Yan. Sana okay lang yung mga alaga nyo mga kanobi, no? Tsaka dun sa mga dadaanan pa ng uh, bagyong Kristine. Yan. Safety first muna sa ating mga alaga. Pero syempre, no, unahin natin yung uh, ating mga sarili. Yan. Huwag tayong uh, lulusong sa baha o magpapaulan. Yan. Ang ganda na ng panahon, no? Ayan mga kanobi, umiinit na. Yan. May mga ilang gamit din na nasira yung hangin dito, tulad yung aming ihawan. Ayun, nasira na. Bumigay na. Kalat dito yung <laughs> mga, mga uling. O, kakatapos lang nating maglinis. Yan. So mamayang hapon pala mga kanobi, kukunin ko ng iba rito. Iba sa ating mga alaga. Yan. Ililipat ko na dito sa flight na to para maka ano na sila, makagalaw-galaw na. Dahil itong uh, cage natin na to mga kanobi, yan, naka-ready na. Ito yung divider niya. Lalagyan natin ng dalawang pares para makasabay siya dito. So dito pala mga kanobi, no, nesting na itong dalawang to. Yan. So ito nga, oh, kakatanggal ko lang kahapon. Buti hindi naman nagpatayan. Yan, ito yung ating uh, opa pail. Hindi naman ginugulpi. So tingin ko pares na pares na talaga. Hmm. Sana, no? Kasi may mga ganong pares pa mga kanobi na kala mo pares na. Tapos uh, biglang papatayin pa yung kak. O kaya pares na talaga. Tapos papatayin pa. Teka, parang may dugo.
Oh my god. What's this?
Parang may dugo yung uh, kaliwang pakpak niya. Ayun, no? Kita nyo ba mga kanobi? Sana wala na kasi nesting, nagne-nesting na tong uh, ating hen. So, hindi ko naman alam kung hindi ko rin nasusubaybayan tong ano to eh. Pares ko na to dahil madalas ako sa baba. Bihira na lang ako umakyat. Pero okay naman yung ano nila. Kita ko naman walang bakas ng dugo sa cage. At kumpleto pa naman ang mga kuko ng ating alagang ito. Ano, sana talaga, no? Hindi niya patayin. Kinakabahan din ako rito kasi sayang. Ito ang ating unang uh, visual opa pail na napalabas sa ating uh, mini aviary. Yan. Parang may dugo lang eh. No? Oh, ang ganda. Sana no, dumiin yung kulay niya, yung mga anak nila. Yan. Dito naman, ganun din. Nagne-nesting na. So, bali ang nesting natin dito ay apat na pair. Tapos yung isa dito, ay mamaya kukunin na natin. Sinilip ko ngayon. Ito yung pair na yan, no?
Yan. Inilip natin dito mga kanobi yung ano, yung perdi, yung itlog dito. Wala na. Talagang pinaglaruan na. Kukunin ko na yan mamaya para maanuhan, makapag makapag-breed na sila. So silipin natin yung ating ano dito. Ah, uh, Lutino Opa, ay Split Opa Project. Yan. Pakita ko lang sa inyo yung ginawa nilang nest. Galing din pala nila gumawa ng nest, eh, no? Inalalayan ko lang to, nilagyan ko lang ng nilagyan ko lang ng dayami sa loob, sila nang gumawa. Oh, ayan, oh. Kita nyo naman mga kanobi, pulido. So maganda palang gamitin pang nest to kaysa sa kusot. So ito na lang ang bibili natin. Magkasing presyo lang naman sila ng kusot. Yan. Sana makapagpabuga na, no? Tayo ng mga Lutino dito. So kung di man, eh, split ino pa rin ang kakalabasan. Wala pa rin uh, tapon. Magagamit pa rin natin sa susunod na breeding yan. Ito mukhang may itlog na. Ayaw lang magpakita eh. Ayaw lang niya magpakita. Pagbubuksan natin yung nest box niya, inuunahan niya tayo. Inaano niya na, binabakiran niya na. Para walang uh, makapasok. Walang makasilip dun sa kanyang uh, nest box. Yan. So yun lang para sa umagang to mga kanobi. Kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin ng like button, mag-comment sa aking mga videos. So, so yun lang mga kanobi, like, share, subscribe. Ingat mga kanobi!